P B B M inatasan ng mga ahensya ng pamahalaan na tutukan ang high-risk regions sa National Adaptation Plan. Narito ang NEWSCOOP ni Laika Cuevas.
Inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan na tutukan ang high-risk na mga rehiyon sa bansa sa pagpapatupad ng National Adaptation Plan o N A P. Sa isang pagpupulong kasama ang Department of Environment and Natural Resources o D E N R, nagbigay rin ng direktiba si Pangulong Marcos na magpatupad ng agresibong information dissemination campaign tungkol sa adaptation plan at ang mga panganib na dulot ng climate change. Aniya, dapat maintindihan ng mga ahensya ng pamahalaan at mga ordinaryong Pilipino ang nilalaman at layunin ng N A P at Nationally Determined Contribution Implementation Plan o N D C I P. Dagdag pa ng Pangulo, dapat para sa interes ng bansa, lalo na sa high-risk areas, ang lahat ng gagawing pagsisikap sa ilalim ng N A P at N D C I P. Kaugnay nito, tiniyak ni Environment Secretary Antonia Yulo Loyzaga na mayroong ongoing bilateral projects ang ahensya na tutugon sa adaptation at resilience ng local government units. At yan ang aking news scoop. Ako po si Laika Cuevas, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.